Alam mo, kahit ilang beses mong sabihin na tama na, pero hindi mo pa rin kayang bitawan yung kahit alam mong toxic na, kahit palagi kang nasasaktan, kapit ka pa rin. Bakit nga ba ganito? Hindi ka nag-iisa. Marami sa atin ang dumadanas sa ganitong sitwasyon. Pero tanungin mo ang sarili mo. Worth it pa ba? Hey guys, welcome sa JadesmarTV. Dito sa channel natin, pinag-uusapan natin ang mga bagay na siguradong may matutunan ka. So, kung gusto mo ng real talk and solid advice, make sure to like, share, and subscribe sa ating channel. At syempre, bibigyan din kita ng practical tip para sa tamang desisyon. Minsan, hindi naman yung tao ang pinanghahawakan natin, kundi yung takot na mag-isa. Natatakot tayong bumangon sa umaga na wala na siyang good morning text. Natatakot tayong umuwi walang kasama. Pero tandaan mo, mas okay nang maging single kaysa isang relasyon na hindi na masaya at healthy. Pangalawa, investment ng oras at emosyon. Sayang naman, ang dami na nating pinagdaanan. Pero iniisip mo kung mas marami kayong masakit na alaala kaysa masasayang sandali, ano pa ba talaga ang pinanghahawakan mo? Pangatlo, umaasa kang magbago siya. Lahat tayo umaasa. Pero ang tanong, may ginagawa ba siya para magbago? Kasi kung paulit-ulit ka lang niyang sinasaktan, tapos ikaw lang ang laging nagpapatawad, baka hindi na pagmamahal yan, kundi cycle ng toxicity. Pang-apat, emotional dependence. Baka hindi mo siya mahal, baka nasanay ka lang. Minsan, ang tingin natin sa isang relasyon ay isang bagay na hindi kayang mawala. Pero ang tanong, o natatakot ka lang sa pagbabago? Panglima, takot sa opinyon ng iba. Sayang kayo. Bagay pa naman kayo. Sabi ng friend mo, ayusin nyo na lang. Sabi ng pamilya mo. Pero at the end of the day, ikaw ang nasa relasyon. Ikaw ang nakakaalam kung ano talaga ang totoo. Huwag mong hayaang iba ang magdesisyon para sa kaligayahan mo. Kung gusto mong lumaya sa cycle na to, ito ang dapat mong gawin. Una, tanggapin ang realidad. Huwag ka lang magbubulag-bulagan kung paulit-ulit kang nasasaktan. Pangalawa, bigyan ng oras ang sarili mo. Hindi madali ang pag-move on, pero unti-unting matutunan mo ito. Pangatlo, matutong mahalin ang sarili. Huwag mong ibigay ang buong mundo mo sa isang taong hindi naman kayang suklian ang pagmamahal mo. Real talk. Alam kong mahirap. Alam kong masakit.
Pero minsan, ang pinakamagandang desisyon sa buhay ay yung pinakamahirap gawin. Hindi mo kailangang maging martir para sabihin nagmahal ka ng totoo. Kasi ang tunay na pagmamahal, hindi lang dapat galing sa'yo. Dapat manual. Dapat pareho kayong masaya. Hindi isa lang ang lumalaban. Kaya kung nasa sitwasyon kang ganito, tanungin mo yung sarili mo. Masaya ka pa ba? Kung ang sagot ay hindi na, baka panahon na para piliin mo naman yung sarili mo. Kung nakarelate ka sa topic natin today, i-comment mo ang thoughts mo sa baba. At kung may kilala kang nangangailangan ng advice na to, i-share mo rin. Don't forget to like, share, para sa mas marami pang valuable na content. This is JadesmarTV. Dito ay may matutunan ka palagi. See you on the next one.